Alam nyo ba na may tinatawag tayong Danger Triangle of the Face? So yan po, yan nakikita nyo, Danger Triangle of the Face yan. No? So galing dito sa taas ng ilong hanggang dito po, no, sa may lip area. So yan po ay marami po yung blood vessels dyan. So kunwari po ay may pimple ka or yung anak nyo may pimple dyan, bawal po hawak-hawakan yung pimple na yan dahil pwede pong mag-infect yan. Ngayon, pag pumasok yung bakterya doon sa pimple, pwede pong sumakay kagad sa blood vessels at pwedeng dumirekta kaagad sa, sa kanyang brain, no? Kasi yung mga blood vessels papunta ng brain yon. So very dangerous yun. Magkakaroon kagad ng severe headache, pwedeng lagnatin, pwedeng magka-seizure, actually pwedeng makakoma or even ma-lead to death, no? May narinig po tayong mga ganong occurrence and very dangerous po. Ang ginawa lang kasi yung narinig ko, kinamot-kamot niya yung kanyang pimple dito, tapos nung kinagabihan, biglang naging severe na. So, hindi ko po kayo tinatakot, nagwa-warning lang po na yung area na po yan, uh, huwag nyo nang galawin yung pimple nyo dyan. Importante, malinis, nasasabunan. Kung kailangan ng gamot, siyempre pwede po kayo magpa-check up either sa doktor nyo o sa derma. Pero huwag nyo yung kamay-kamayin nyo, lalo na kung madumi yung inyong kamay. Okay?